Si Rex, ang palalong uod. Sa isang malawak na hardin, may isang uod na nagngangalang Rex. Siya ay kilala sa buong hardin bilang ang pinakapalalong uod sa lahat. Minsan, ipinagmamalaki ni Rex na siya ay pinakamabilis gumapang at pinakamatapang na uod sa kanilang lugar. "Kayong lahat, tingnan niyo ako. Ako ang pinakamagaling na uod dito. Walang makakatalo sa akin," sigaw ni Rex sa iba pang mga hayop sa hardin. Pinagtatawanan niya ang ibang uod na mabagal gumalaw o natatakot lumabas sa kanilang lungga. Isang araw, habang naglalakad-lakad si Rex sa ilalim ng sikat ng araw, nakita niya ang isang manok na si Maningning. Tinitingnan ni Maningning si Rex na parang may iniisip. "Aba, Rex," sabi ni Maningning, "bakit palagi kang nagyayabang? Hindi ba't alam mo na mas mabilis akong makahanap ng pagkain kaysa sa iyo?" Napikon si Rex. "Manok ka lang. Walang uod na natatalo ng manok," sigaw ni Rex. "Subukan mo akong habulin kung kaya mo." Agad na humataw si Rex ng mabilis na paggapang. Ngunit si Maningning ay mabilis ding kumilos. Lumipad siya, hinabol si Rex, at bago pa makarating si Rex sa kanyang lungga, nahuli siya ng manok. "Pakpak! Pakpak!" sigaw ni Maningning. "Akala mo ba'y mabilis ka, Rex? Kaya kitang abutan ng isang iglap lang." Napahiya si Rex sa nangyari. Naisip niya na hindi pala siya ang pinakamabilis at pinakamatapang. Natutunan niya na hindi tamang magyabang, sapagkat may mas magaling pa sa kanya, at sa huli, natutunan ni Rex na ang tunay na tapang ay hindi nasusukat sa yabang, kundi sa kababaang loob at pagpapakumbaba. Wakas.
TVKiDo.